Ng Philippine National Police na mas pabigatin ang parusa sa mga magpapaputok naman ng baril sa pagsalubong sa bago taon. May live report si Salima Refran. Salima.
Jiggy, kung saya at pag-asa nga ang dala ng pagsalubong ng bagong taon para nga sa maraming Pilipino, lungkot at pangungulila naman ang dala nito para sa pamilya Elia. Sa labas ng kanilang bahay, nakasabit pa rin ang tarpaulin na nanghihingi ng hustisya para kay Stephanie Nicole. Bagong taon noong 2013, nang tamaan ng ligaw na bala sa ulo ang 7 taong gulang na bata. Nanonood lang daw ng paputok noon si Stephanie nang biglang bumagsak. Ilang araw din siyang nanatili sa ICU bago binawian ng buhay. Magmula nga noon, Jiggy, ay hindi na nagbabagong taon sa kanilang bahay ang pamilya. Masyado pa raw itong masakit. Hanggang ngayon kasi ay blanko pa rin ang mga otoridad kung sino ang nagpaputok ng baril na pumatay kay Stephanie. Ang pagkamatay nga sa ligaw na bala tulad ng nangyari kay Stephanie ang nais iwasan ngayon ng Philippine National Police. Pero sa tala ng Ligtas Paskuhan 2014, magmula December 16 ngayong taon, ay may 8 insidente na ng ligaw na bala. 6 na ang nasusugatan dahil dito. May 6 na insidente na rin ng indiscriminate firing. 2 sa mga ito, mga pulis pa. Arestado na ang 2. Kaya naman hirit ngayon ng PNP, mas mabigat na parusa para nga sa mga magpapaputok ng baril ngayong bagong taon. Mahigpit naman ang babala sa mga pulis na magpapaputok ng kanilang mga baril sa selebrasyon ng bagong taon. Suspensyon o pagkakasibak sa serbisyo magiging parusa. At habang papalapit nga ang bagong taon, Jiggy, paigtingin din ng pulisya ang kampanya laban sa paputok. Jiggy?